Rose.
Sir, nandito po ako.
Ayan. Yung mga labahin ko na dyan.
Opo, andito, sir.
Yan, itong aking ano, polo shirt.
Opo.
Pag ganito yung tela, kukusutin mo ng kamay ha.
Opo. Okay po.
Tapos, gumamit ka ng Winrox na color safe para mas maging mukhang bago pa rin yung damit, ha?
Opo.
And then, meron tayong bago din na detergent soap, yung Duo na Speed, yun ang gamitin mo, ha?
Okay po.
Ibabad mo sa planggana. Tapos kusutin mo.
Okay.
Okay. Thank you.
Sige po, sir.
Gagamitin ko kasi yan eh.
Ngayon, sir, babasain ko na.
Oh, bukas kasi gagamitin ko yan. Okay.
Okay po.
Ayan, ate Rose, ang gagamitin mo dyan, itong Winrox na Color Safe. Ang gusto kong amoy ay lavender kasi dalawa siya.
Okay.
May lavender at saka may cherry. So lavender gamitin mo.
Opo.
At gamitin mo tong, pag magkukusot ka lang, ito lang gamitin mo. Tipid, di ba?
Opo.
Speed Antibac. Duo Pack. Murang-mura, mabango pa. Yan.
Ayan, kukusutin ko na po, sir.
Okay. Isa lang naman yung gagamitin mo. Ay, isa lang naman yung lalabahan mo.
Kahit konti lang po, sir.
Tapos patakan mo ng siguro mga 2 tablespoon ng Winrox Color Safe.
Mabula naman.
Yan. Sabi mo nga, mabango yan, lavender.
Ay, ang sarap po, sir.
Oo, buksan mo.
Kuha po muna ako.
Tansyahin mo na siguro mga ano. Sige, tingin mo muna. Amoy Ate Rose.
Ang bango po.
Amoy nga.
Ang bango, sir.
Ay, oo nga, amoy lavender. Ang bango. Sige, lagyan mo ng mga apat na Okay, patak.
Patak po.
One, two. Ay, okay na, Ate Rose yan. Tapos, ibabad mo na yung aking damit. Basta pag mga polo shirt ko, Ate Rose, ano ha? Kusot tayo para hindi magnutnutin ang ating mga damit. Yan.
Babad po ba, sir? Mamaya na.
Okay, babad mo siguro. Tapos maya-maya mo na lang labhan, ha?
Okay po.
Yan. Ang bango, naamoy ko dito yung lavender ng Winrox Color Safe.
Sobrang bango po.
Yes. Pati yung Speed mabango.
Opo.
Okay, thank you, Ate Rose.
Babad ko po muna, sir.
Okay.